At tayo kayong apat. May tatanong ako sa inyo. Isulat nyo dyan yung walo na nandyan sa ano yan?
Araw, yung
Araw. Okay, no? Anong mga lugar yan, no? So isulat nyo. Nan, umpisahan mo.
Bataan.
Sulat mo, Nan. Sige na, ikaw muna.
Walo.
Walo, walo yan, walo.
Tigisa.
Oh, tigisa muna. Eh, ah, apat kayo, kaya tigdalawa kayo. Oh, sige, tigdalawa nan, oh.
Dalawa daw.
Isa pa.
Dalawa nan, isa pa. Anong una, Nan?
Cavite.
Cavite, oh, pangalawa.
Hindi ko alam ah.
Oh.
Baka Batangas.
Batangas. Sige, sulat mo kung Batangas. Magkaalaman naman yan mamaya <laughs> pagkatapos eh. <laughs> Sige.
Oo nga, no?
Oo, oh, Batangas. Okay, sunod.
Sige, sir.
Sige, ikaw, sunod. <laughs>
Hindi ko alam yan ah. Magaling sa Marikina eh.
Okay. <laughs> Kasi sa Marikina ka nakawata, nakatira, no?
Kaya alam, parang hindi eh. Alam ko hindi eh.
<laughs>
Batangas, pareho na. Dalawa.
Hindi. Di ba?
Bataan yan, Bataan.
Bataan yung isa, Bataan, oh.
Yung naglakad, pinarusahan.
Uh.
Tarlac.
Tarlac, okay.
Next.
Bat Cavite, Bat Batangas, Bataan, Tarlac, okay. Oh, apat na lang.
Wala Laguna rito.
Laguna.
Laguna.
Laguna. Oh, isa pa.
Baka Quezon City. <laughs>
Manila.
<laughs> Manila, okay.
Kaya tama, Manila.
Natapik na natin yan noon, di ba? Oh.
Oo, oh, na-topic na.
Narinig yan kanina ni Monasilio eh. <laughs>
Kaya, kaya pala eh.
Hindi.
Alam mo
Oh, ikaw naman, Dusty. <laughs>
Ano yung lugar ni J- Jason? Tarlac?
Bulacan.
Hindi,
Ah, Bulacan?
Pampanga.
Bulacan, Bulacan, yan.
Bulacan.
Pampanga.
Bulacan.
Baka Pampanga.
Tsaka, Pampanga, no?
Pampanga.
May isa bata na ano dyan.
Ay, yung Batangas at saka Bataan, tama ba yan? May isa bang tama dyan?
Bulacan, Pampanga.
Tama, tama ta ang Bataan?
Tama yung Bataan, sir.
Ha?
Tama yung Bataan.
Ay, ang Bata, ang Batangas
Bataan, yung,
Tama yung
tama.
yung marching.
Bataan.
Yung Batangas ang medyo...
Nueva Ecija ata. May, wala, parang,
Tama yung Bataan.
Nueva Ecija mayroon, Nueva Ecija.
parang,
Ha?
Tama yung Bataan, sir, dyan.
Tama yung Bataan.
Bataan, yung nagmar...
Yung Batangas ang hindi. Sigurado?
Hindi, may, kasama yan Batangas.
Ha?
Kasama yan.
Ha?
Kasama yan.
Kasama yung Batangas. Tapos, anong buburahin?
two, four, six, eight.
parang Bataan ata ang wala dyan.
Bataan ang wala dyan. O, ano ipapalit sa Bataan?
Nueva Ecija.
Nueva Ecija. O, tama.
Yan, Nueva Ecija.
No, Nueva Ecija. Narinig nga ni Monasilio. Sige, palitan mo na, Monasilio. <laughs>
Yung Bataan.
Ayan.
Eh, Bataan ba yun?
Hindi na ano na rin natin yan eh.
Oh, Bataan, Bataan. Ha?
Na topic.
Oh, natapik na natin yan dito, oh.
Ah.
Dito, oh, sa sensory room.
Oh.
Oh, natapik na natin yan.
Eh, no.
Nueva Ecija.
Nueva Ecija. Di pa alam yung Nueva Ecija. Oh, patay tayo dyan.
Kailan?
Patay tayo dyan. Di pa alam yung Nueva Ecija.
N A U B.
Ayan. Sus, dong. Ano ba yan? Pinag-aral ka na, mayabas ka eh. Ah, joke na yan.
Ay, Nueva.
Ayan. Taga dyan yung asawa mo ah.
Hindi.
Hindi, taga saan?
Ano yun?
Okay, tama na yan, no? Thank you, thank you, thank you, no?
Pangasinan.